Ayan, gusto ko kayong sumaya kaya eto, ipapakita ko sa inyo yung idol nyo. Ayan po siya. Meron po siyang pasasalamat sa lahat po ng mga bumati sa kanyang kaarawan. Kaya eto na, pakinggan nyo yung vlogger nating presidente na mas inuna pang mag-vlog at manood ng karera kesa magdala ng murang bigas sa mga palengke. Eto na po.
Lahat na nagparating ng pagbati at pagmamahal nitong kaarawan ko. Dadayain ko sana, babaliktarin ko sana yung numero, pero ang edad ko kasi wala palang pinagbago. Inisa-isa ko po ang mga mensahe ninyo mula sa comment section ng social media natin, mga email, greeting card. Marami namang salamat sa inyong napakabuting mga salita. Pero para sa vlog na ito, pumili kami ng mga ilang liham na nakakuha namin sa Bahay Ugnayan, doon sa museum ng Road to Malacañang. Ang kwento sa akin ay talagang masipag na nagsusulat ng mga mensahe ang mga dumadalaw doon at napaka-artistic pa ng mga iba. Kaya sasagutin natin ang ilan dito. Una-una, yung papel ginawang birthday card. Naku, kinindatan pa ako. From Ellie to the President. <laughs> Ang ganda. Happy birthday, we all.
Anak ng tinapay. BBM, wag mo kayang basahin yung mga cards ng may mga gusto sa'yo. Mas maganda siguro pakinggan mo yung hinaing ng mga Pilipino. Yung hinaing ng mga magsasaka, ng mga nasa palengke, ng mga bumibili ng bigas. Pucha, pasulatin mo sa'yo, ibigay mo address. Subukan mo lang, sir. Sumulat po kayo sa akin lahat ng inyong mga problema, ipapakita ko sa aking vlog. Subukan nyo ibigay kung saan pwedeng ipadala yung mga sulat na yan, punyemas. Tingnan ko lang kung gaano karaming truck-truck na sulat ang makakarating sa'yo, sir. Walang hiya naman. Babasahin mo, syempre, yung card ng mga ulul na ulul sa'yo. Abay, natural. Maganda yang mababasa mo. Mabuti pa kaya, sir, tigilan mo na yan, o kaya babasahin mo na yan sa ibang araw. Magtanggal ka ng Amerikana, magsuot ka lang ng t-shirt, bumaba ka, pumunta ka sa mga talipapa, palengke, sa mga squatters area, tapos isa-isay mo silang tanungin. Birthday ko noong linggo. Meron ka bang gustong sabihin sa akin? O subukan mo lang, sir. Baka sakali, yun yung totoo. Kasi alam mo ang problema, yung mga nakapalibot kay BBM. Pucha, parang ginagawa kasi nila sanggol si BBM eh. Alam mo yun, yung binibilan nila ng mga gandang mga laruan, binibigyan nila ng mga magagandang mga gamit. So, out of touch na itong mamang ito. Kumbaga, wala na siya, labas na siya sa realidad. Di niya alam kung ano talaga yung totoong nangyayari sa labas ng bahay niya. Pucha, dilubyo na pala. Pero dun sa loob, parang ang saya-saya pa. Kompleto siya ng laruan eh. Kompleto siya ng mga papuri. O, kung pwede lang, pagtapos ito maging presidente, magtayo ng relihiyon to, sigurado. Oo, marami kaagad magiging lulong dito.
So yun kasi ang problema. Ang problema kasi is, masyado nilang pinapakita kay BBM na gustong-gusto siya ng mga tao. Ngayon, ang problema kapag ka ganun kasi, yung mga problema talaga ng bayan, hindi niya nasusolusyonan. Bakit? Ang alam niya, ang ganda-ganda ng ayos ng Pilipinas. Kasi nga, hindi naman tumahilig din magtitingin sa labas. Tanong lang din siguro ng tanong ito. Ay, ang alam nitong mamang to, okay, ang ganda ng Pilipinas, solid na solid, ang ganda ng ginawa kong price cap. Oh, alam ko nagmamahal ang bigas, pero ang galing, ang galing ko talaga. Sabi dito sa mga sulat na binabasa ko, kinindatan pa ako, ang galing ko daw. So ano pang kailangan kong ayusin kung ayos naman? Eh, hindi pinaparating siguro sa kanya yung mga sira sa bayan, kaya paano niya yung susolusyonan? Eh, patay tayo kapag kaganyan. Sige, pero sige, birthday mo naman, pagbigyan natin.
Love you from Ellie to Mr. President. Thank you, Ellie. Maraming maraming salamat sa iyong pagbati. Dear President Bongbong Marcos, thank you for making our country a better place. I want to come
Putang ina sang... Thank you for making our country a better place. Pucha, sigurado ko OFW yan.
back to this museum again and see you personally. Advance happy birthday. God bless and God bless the Philippines. Pauline Sermona. Maraming salamat, Pauline. Sana magkataon nga tayo. Gusto kitang makilala. Ito, isa pang may drawing. Ito galing kay Francesco and Cristiano. Dear BBM, please remove traffic in the Philippines. Thank. Naubusan ng lugar. Hindi na nakapag-U. Pero naintindihan ko, nako, talaga, lahat tayo ayaw na natin yung traffic na yan. Maraming
Talaga, ah? Sir, hindi ka natatraffic ah. Pagka-plastic. But anyways, tama naman yun. Ang galing nito nagsulat na to ah. Please, take care of the traffic. Remove the traffic. Maganda yan, maganda yan. At least binasa niya yan.
salamat. Thank you. Gagawin namin ang lahat. Kaya naglalagay kami ng mga tren, naglalagay kami ng mga bagong kalsada para mabawasan na yung traffic at hindi
Ah? Bagong kalsada?
na kayo masyadong mahirapan. We are happy to have you here in the palace. You deserve to be here. My family, especially my children, are very grateful that we are welcome in your palace. Lagi naman kayong lahat ay welcome. Ano?
Naman pala eh. Kaibigan naman pala eh. Welcome in the palace eh. Natural, maganda sasabihin sa inyo niyan, sir. Sabi ko sa inyo, punta kayo sa Q-Mart. Punta kayo sa Q-Mart doon sa bilihan ng bigas, yung walang mga mabili ng 41, tinan mo. Tapos tanongin nyo, mahappy ba kayo? Pucha, sigurado ako, pag uwi mo, baka nakahubo ka na, sir.
Mula sa umpisa, binuksan namin yung palasyo. Congratulations for the win. We are followers of the family. My father used to work in one of the sugar mills in Calinog, Iloilo, hoping and praying that you will continue the legacy and good deeds of your father. We thank you from the bottom of our family's heart. Love you and more power. Grateful and honored. And again, and Malalis family from Iloilo. Ay nako, napakaganda naman ang sulat. <laughs> Thank you.
Diba? Oh.
Pinabasa niyo siya ng ganyan. Putya, di alam niya, shit, ang ganda ng sulat. Tangina, walang problema ang mga kababayan ko, manood nga ako ng karera. I deserve this naman, ang ganda ng ginagawa ko sa Pilipinas, di ba? Siguro naman deserve ko manood ng karera. Kaya hindi nagtatrabaho yung tao eh. Hindi nagtatrabaho yung tao, putya, kayo na yung nanay, kayo pa yung teacher, kayo pa yung magi-grade, kayo pa yung nagpa-exam. Putya, kahit mali yung sagot, perfect yung ano niyan, test paper niyan. Ay, nako.
Nakakataba ng puso makatanggap ng ganitong mga bati.
Ako naniniwala ako na si President BBM mabait eh. Naniniwala ako na mabait siya, pero hindi natin kailangan ng mabait na presidente eh. Naniniwala ako na mabait siya at nakiniwala din ako na maganda yung hangarin niya. Kaya lang, hindi pwedeng meron ka lang magandang hangarin at meron ka lang bait. Kailangan mo rin, sir, ng sipag at ng dedikasyon doon sa trabaho. Kasi kung ganito na lang, aasa ka na lang sa mga papuri sa'yo, putya, sana nag-apply kang maging santo sa Vatican. Di ba? Naging santo ka na lang sana, gusto mo santuhin ka. Kasi parang ganito lang ang ginagawa nila eh. Gusto lang nila santuhin siya, maging maganda lang yung mga pangalan nila, pero kung titingnan mo yung realidad, pumunta ka sa labasan, Diyos mio. Hirap, hirap talaga ng buhay ngayon, sir. Sana maintindihan mo, pasensya na ha. Hindi kami nagagalit dahil lang galit kami sa'yo. Kasi feeling ko naman, ikaw bilang isang matagal ng politiko at galing din sa pang-aapi, alam mo naman siguro yung pakiramdam nung naaapi. Kaya siguro mas maganda, sir, kung yung mga nakapaligid sa'yo ng mga chuwariwap mo, yan po ang magpapabagsak sa'yo. Yan ang nangyari sa tatay mo nun eh.